Marcos, ika-14 na kabanata.
2 araw na lamang at pista na ng Paskwa at ng tinapay na walang pampaalsa. Ang mga punong pari ng mga Hudyo at mga tagapagturo ng kautusan ay naghahanap ng paraan upang maipadakip si Jesus ng palihim at maipapatay.
Huwag sa kapistahan at baka makagulo ang mga tao.
Sabi nila. Nasa Betanya noon si Jesus sa bahay ni Simong Ketongin. Habang siya'y kumakain, dumating ang isang babaeng may dalang isang sisidlang alabastro na puno ng mamahaling pabangong mula sa katas ng purong nardo. Binasag niya ang sisidlan at ibinuhos ang pabango sa ulo ni Jesus. Nagalit ang ilang naroroon at sila'y nag-usap-usap.
Bakit niya inaksaya ang pabango? Maaaring ipagbili iyon ng mahigit sa 300 denaryo at maibigay sa mga dukha ang pinagbilhan.
At kinagalitan nila ang babae. Ngunit sinabi naman ni Jesus,
Bakit ninyo siya ginugulo? Pabayaan ninyo siya. Mabuti ang ginawa niyang ito sa akin. Habang panahoy kasama ninyo ang mga dukha at anumang oras ninyong ibigin ay makakagawa kayo sa kanila ng mabuti. Ngunit ako'y hindi ninyo kasama sa habang panahon. Ginawa niya ang kanyang makakaya. Hindi pa may binuhusan na niya ng pabango ang aking katawan bilang paghahanda sa paglilibing sa akin.
Sinasabi ko sa inyo, saan man sa buong mundo ipangaral ang magandang balita, ang ginawa niyang ito ay ipapahayag din bilang pag-alaala sa kanya.
Si Judas Iscariote, na isa sa 12, ay pumunta sa mga punong pari ng mga Hudyo upang ipagkanulo si Jesus. Natuwa sila nang marinig nila ang alok ni Judas at nangakong bibigyan siya ng salapi. Mula nooy humanap na si Judas ng pagkakataong maipagkanulo si Jesus. Unang araw noon ng pista ng tinapay na walang pampaalsa, araw ng paghahain ng korderong Pampaskwa. Tinanong si Jesus ng kanyang mga alagad,
Saan po ninyo gustong ipaghanda namin kayo ng hapunang Pampaskwa?
Inutusan niya ang dalawa sa kanyang mga alagad.
Pumunta kayo sa bayan at may masasalubong kayong isang lalaking may dalang banga ng tubig. Sundan ninyo siya sa bahay na kanyang papasukan at sabihin ninyo sa may-ari, ipinapatanong po ng guro kung saan silid siya maaaring kumain ng hapunang Pampaskwa kasalo ng kanyang mga alagad.
At ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na mayroon ng kagamitan. Doon kayo maghanda para sa atin.
Nagpunta sa bayan ang mga alagad at natagpuan nga nila roon ang lahat gaya ng sinabi ni Jesus sa kanila, at inihanda nila ang hapunang Pampaskwa. Kinagabihan, dumating si Jesus na kasama ang 12. Nang sila'y kumakain na, sinabi ni Jesus,
Tandaan ninyo ito. Pagtataksilan ako ng isa sa inyo na kasalo ko.
Nalungkot ang mga alagad, at ang isa't isa'y nagtanong sa kanya.
Ako po ba, Panginoon?
Ako po ba, Panginoon?
Sumagot siya.
Isa sa inyo na kasalo ko sa pagsawsaw ng tinapay sa mangkok. Mamamatay ang anak ng tao ayon sa nasusulat. Ngunit kahabag-habag ang taong magkakanulo sa kanya. Mabuti pa sa taong yon ang hindi na siya pinanganak.
Habang kumakain sila, si Jesus ay dumampot ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, kanyang pinaghati-hati ang tinapay at iniabot sa mga alagad. Sinabi niya,
Kunin ninyo ito. Ito ang aking katawan.
Dumampot din siya ng kopa at matapos magpasalamat sa Diyos, ay iniabot din niya yon sa mga alagad at uminom silang lahat. Sinabi niya,
Ito ang aking dugo ng tipan na mabubuhos para sa marami. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ako iinom ng alak mula sa katas ng ubas hanggang sa araw na ako'y uminom ng bagong alak sa kaharian ng Diyos.
Umawit sila ng isang himno at pagkatapos ay nagpunta sila sa bundok ng mga olibo. Sinabi ni Jesus sa kanila,
Ako'y iiwan ninyong lahat, sapagkat sinasabi sa kasulatan, papatayin ko ang pastol at kakalat ang mga tupa. Ngunit pagkatapos na ako'y muling mabuhay, mauuna ako sa inyo sa Galilea.
Sumagot si Pedro,
Kahit na po kayo iwan ng lahat, hindi ko kayo iiwan.
Tandaan mo,
Sabi ni Jesus sa kanya,
sa gabi mismong ito, bago tumilaok ang manok ng makalawa, ay 3 beses mo akong ikakaila.
Subalit lalong ipinagdiinan ni Pedro,
Kahit ako'y patayin kasama ninyo, hindi ko kayo ikakaila.
Ganoon din ang sinabi ng lahat.
Dumating sila sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad,
Maupo muna kayo rito at mananalangin ako.
at isinama niya sina Pedro, Santiago at Juan. Nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. Sinabi niya sa kanila,
Ang puso ko'y puno ng hapis at halos aking ikamatay. Maghintay kayo rito at magbantay.
lumayo siya ng kaunti, at pagkatapos ay nagpatira pa upang manalangin na kung maaari huwag nang sumapit sa kanya ang oras ng paghihirap.
Ama, Ama ko,
Sabi niya,
magagawa mo ang lahat ng bagay. Alisin mo sa akin ang paghihirap na ito. Ngunit huwag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang masunod.
nagbalik siya at dinatnan niyang natutulog ang tatlong alagad. Sinabi niya kay Pedro,
Natutulog ka ba, Simon? Hindi ka ba makapagbantay kahit isang oras man lamang? Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit ang laman ay mahina.
muling lumayo si Jesus upang manalangin at inulit niya ang kanyang kahilingan. Nagbalik siyang muli sa kanyang mga alagad at sila'y naratnan niyang natutulog dahil sila'y antok na antok at hindi nila malaman kung ano ang kanilang sasabihin. Sa ikatlo niyang pagbabalik ay sinabi niya sa kanila,
Natutulog pa ba kayo at namamahinga? Tama na, at dumating na ang oras upang ang anak ng tao ay ibigay sa kamay ng masasamang tao. Magsitayo kayo. Narito na ang magtataksil sa akin.
nagsasalita pa si Jesus nang dumating si Judas na isa sa 12 alagad. May kasama siyang maraming tao na may mga dalang tabak at pamalo. Sila'y isinugo ng mga punong pari, mga tagapagturo ng kautusan at mga pinuno ng bayan. Ito ang hudyat na ibinigay sa kanila ng taksil.
Ang hahalikan ko, iyon ang inyong hinahanap. Dakpin niyo siya at huwag pabayaang makatakas.
Pagdating ni Judas, agad siyang lumapit kay Jesus.
Guro!
Ang bati niya at ito'y kanyang hinalikan. Sinunggaban nga at dinakip ng mga tao si Jesus. Nagbunot ng tabak ang isa sa mga alagad at tinaga ang alipin ng pinakapunong pari at natagpas ang tainga niyon. Sinabi ni Jesus sa mga tao,
Ako ba'y tulisan? At naparito kayong may dalang tabak at pamalo upang ako'y dakpin?
Araw-araw akong nagtuturo sa templo, at naroon din kayo. Ngunit hindi ninyo ako dinakip. Subalit kailangang matupad ang sinasabi ng kasulatan.
Tumakas ang lahat ng mga alagad at iniwan siya. Sinusundan si Jesus ng isang binatang walang damit kundi ang balabal niyang lino. Sinunggaban ito ng mga tao, ngunit iniwan niya ang kanyang balabal at tumakas na hubad. Dinala nila si Jesus sa bahay ng pinakapunong pari. Nagkakatipon doon ang lahat ng mga punong pari, mga pinuno ng bayan, at mga tagapagturo ng kautusan. Si Pedro'y sumunod kay Jesus, ngunit malayo ang agwat. Nagtuloy siya hanggang sa patio ng pinakapunong pari at naupo na kasama ng mga bantay na nagpapainit sa tabi ng apoy. Ang mga punong pari at ang buong Sanedrin ay naghahanap ng maipaparatang kay Jesus upang siya'y maipapatay, ngunit wala silang makita. Maraming ang saksi ang nagsasabi ng kasinungalingan laban sa kanya, ngunit hindi naman nagkakaisa ang kanilang mga patotoo. May ilang sumaksi ng kasinungalingan laban sa kanya.
Narinig namin sinabi ng taong yan, "Gigibain ko ang templong ito na gawa ng tao, at sa loob ng 3 araw ay magtatayo ako ng iba na di gawa ng tao."
Ngunit hindi pa rin nagkaisa ang kanilang mga patotoo. Tumindig ang pinakapunong pari sa harap ng kapulungan at tinanong si Jesus.
Wala ka bang isasagot sa paratang nila sa'yo?
Walang imik si Jesus at hindi sumagot ng anuman. Muli siyang tinanong ng pinakapunong pari.
Ikaw ba ang Mesiyas na anak ng Diyos na kapuri-puri?
Ako nga.
Sagot ni Jesus.
At makikita ninyo ang anak ng taong nakaupo sa kanan ng makapangyarihan sa lahat. Makikita rin ninyo siyang dumarating na nasa alapaap ng kalangitan.
Pinunit ng pinakapunong pari ang sariling kasuotan at sinabi,
Hindi na natin kailangan ng mga saksi. Narinig ninyo ang kanyang paglapastangan sa Diyos. Ano ang pasya ninyo?
At ang hatol nilang lahat ay nararapat siyang mamatay. At siya'y sinimula nilang pahirapan. Dinuraan siya ng ilan, piniringan at pinagsusuntok.
Hulaan mo nga, sino ang sumuntok sa'yo?
Sabi nila, at pinagsasampal siya ng mga bantay. Si Pedro naman ay nasa patio sa ibaba nang lumapit ang isang babaeng katulong ng pinakapunong pari. Nakita niya si Pedro na nagpapainit sa apoy, pinagmasdang mabuti at pagkatapos ay sinabi,
Kasama ka rin ni Jesus na taga-Nazaret!
Ngunit nagkaila si Pedro.
Wala akong nalalaman sa sinasabi mo.
Sagot niya. Umalis siya at nagpunta sa labasan at tumilaok ang manok.
Nakita na naman siya ng babaeng katulong at sinabi sa mga naroon,
Ang taong ito'y isa sa kanila!
At muling nagkaila si Pedro. Makalipas ang ilang sandali ay sinabi naman kay Pedro ng mga nakatayo roon,
Talagang isa ka sa kanila. Taga-Galilea ka rin, hindi ba?
Sumpain man ako ng langit. Talagang hindi ko nakikilala ang taong yan.
Sagot ni Pedro. Siya namang pagtilaok uli ng manok. Naalala ni Pedro ang sinabi sa kanya ni Jesus, "Bago tumilaok ng makalawa ang manok, ay 3 beses mo kong ikakaila." Nanlumo siya at nanangis.
Ika-15 Kabanata.